Hello guys, good afternoon. Glenn po uli. Guys, ngayong hapon may gagawin tayo. Wave 100 naman to. Ang gagawin natin dito, baliktad. Ito ay naka-manual clutch na. Babalik naman to natin sa matic. Yan. Manual. Yan. Yan. Manual clutch. Ibabalik naman natin sa matic. Eh sir, ba't babalik sa matic?
Ayaw magamit ng mga bata.
<laughs> Yan.
Hindi sanay, hindi sanay.
Ayan. Yan. Paano sir?
Ah, Rodel, Rodel.
Yan, si Sir Rodel. Yan. Baliktad naman ang mangyayari ngayon. Ibabalik naman sa matic. Ay, sa manual. Matic nga. Gawa nang hindi raw magamit ng mga anak mo. Mga anak daw ni sir. Yan. Ito yung clutch kit niya. Naka-clutch kit. Tapos ito yung babalik lang natin to. Yan ito. Crankcase. Bali, linisin lang natin muna to. Yan guys, kakalsin natin. Yan guys, nakalas na natin ang cover. Bali, ang gagawin lang natin dito, babalik lang uli natin to. Yan. Ito lang yung kinalas dyan eh. Tapos, matic na uli siya. Yan. Wala, pag kasi magandang pag sa clutch ay walang sinisira. Anytime <laughs> pwede ibalik sa matic uli. Yan. Balik lang natin to. Kalsin lang natin to. Yan guys, nilinis natin muna. Tapos, kalasin lang natin to. Yan guys, dahil walang sinira sa loob ng makina, yan, buo pa yung automatic niya. Babalik lang natin to. Babalik lang natin to. Washer. Bali, sushoot lang natin to rito. Yan. Linisin ko lang ng konti. Linisin ko lang ng konti ito. Tapos, salpak na natin. Yan, okay na. Bali, salpak na lang natin to. Tsaka yung washer. Yung washer, nasalpak na pala.
Yan guys, okay na. Matic na uli yan. Matic na uli siya. Bago natin ito, kakabitan lang natin yung cover. Yan ang kagandahan sa pag nagko-convert ng clutch ay walang sinisira. Kasi anytime pwede mo siya ibalik sa matic. Yan. Kabitan lang natin tong, oh, balik na lang uli natin to. Ito yung dati sa matic eh. Yan, lagyan lang natin ng grasa. Last test natin. Okay na. Pwede natin ikabit ang cover. Balik, yan ang kagandahan na. Walang sinira. Washer lang talaga tatanggalin bago isasalpak pag minamatic. Yan. Cover na lang. Yan, simple lang. Matic na uli siya.
Guys, kung nagustuhan niyo yung video ko, pa-like and share and subscribe na rin po. Salamat!
Yan guys, mag-a-adjust naman tayo.
Pero talaga ano, parang yung binigay mo sa akin, eh, matanggal na ano, pipihitin niya.
Yan. Ayos na. Testing natin may panda rin.
Ayan yun, kaya may push button.
Oh.
Okay na, matic na uli. Ayos na.
Kasi sarap sa lasing. Ah, sarap po. Ito. Eso.
Matic. Ayan, matic na uli siya.
Ah, binalik sa ano.
Okay.
Tinanggal ko yung clutch. Sayang ko, kung ini 125, binabayaran ko lang.
Ah, sir, okay na.
Balik pala ng matic.
Yan.
Dating nakakalata. Ah, dating nakakalata. Automatic.
Ay, ito guys, lever. Si sir na raw Kayo na sir magkakalas?
Anong kakala?
Si sir na raw magkakalas. Yan.
Para diretso linis.
Para daw para diretso linis. Guys, ito yung katulad ng mga ginawa ko, yung mga past videos ko, yung katulad nung mga ginagawa ko sa yung clutch, yung tuhog, kung tawagin nila, yung dito nakatusok, tuhog. Same lang ginagawa natin, tapos yung clutch conversion na kit, walang sinisira sa loob, kaya anytime pwede natin ibalik sa matic. Yan, tulad niyan, saglit lang. Matic na uli. Yan. Okay, sir? Okay na. Tingnan rin guys ang ating mga past videos tungkol sa clutch conversion, meron tayo doon. Yan.